<sighs> Kailan mo pa ba ako niloko? Kala ko ako lang yung mahal mo. Bakit malaman-laman ko dalawa yung cellphone mo? At ininilihi mo pa yung isa? Sino bang dapat karapat-dapat sa puso mo? Yung babaeng nasa malapit or akong nasa malayo? Kung mahal mo siya, bitawan mo ako, kaya akong magparaya. Huwag mo akong gawing tanga. Huwag mong ipagsabi sa akin na stress ka na. Na pumapayat ka na. Kasi, ik- yung ikain mo, i-reply mo pa sa akin. Napag-isipan ko talaga kung bakit. Sa tuwing kakain ka, hindi naman ako natawag. Kapag kumakain ako, hindi naman ako natawag sa'yo. Minsan hinahayaan na lang kita. Yun pala, may iba kang kausap. Yan yung sa malapit, di ba? By schedule kami. Ganon. Tatawagan mo siya sa number at may ibang account kayong dalawa. Mahal mo siya, ipaglaban mo. Mahal mo siya, bitawan mo ako. Mahal mo siya, huwag mo kaming pagsabayin. May puso ako. Marunong di ako masaktan. Ayoko lang na gawin mo kong tanga sa iyong harapan. Binigay ko naman ang lahat ah, di ba? Pero ba, pero bakit hindi pa sapat? Bakit humanap ka pa ng iba? Ba't masaya ka sa malapit? Kasi makikita mo siya. Makakasama mo siya. Eh ako. Eh ako, paano? Nasa malayo, may trabaho, di ba? Binibigay ko naman yung kailangan mo ah. Pero hindi pa pala sapat. Mas mabuti na maghiwalay tayo kaysa sa kaysa lulukuhin mo lang ako. Ang hirap kapag mahal mo yung sa malapit, di ba? Kasi kapag nag-aaway tayo, doon ka sa kanya tatawag. Doon mo ibubuhos yung oras mo.
At ako, hayaan mo akong matulog na may sama ng loob, umiiyak, di ba? Kung saan yung mga oka-, yung mga araw na mas importante sa atin, doon ka nawawala. Minsan nagagalit ka pa kapag tinatanong ka. Kung stress ka na, bitawan mo yung mga bagay na nakakapagbigat sa'yo. Hindi yung sa pagsabayin mo kami. Hindi ka kagwapuhan na dalawahin mo kami sa buhay mo. Kung kaya mong magloko, kaya ko rin. Pero hindi ko kayang gawin yun. Kasi nagiging tapat ako sa'yo. Mas mabuti ka, mas mabuti nang iwan ka kaysa lokohin mo kaming dalawa. Hindi mo kayang mabuhay na wala ako. Kasi pag nawalan ka, wala kang malalapitan. Bakit hindi mo ba kayang pwedeng gawin to sa malapit? Pag nawalan ka, doon ka hihingi? Para matulungan ka niya sa, sa iyong mga needs. Ayoko na sa'yo. Magpakalayo-layo na ako't iwan na kita. Hindi ko deserve yung taong gaya mo na manluloko at manggagamit.